Magluto tayo guys ng atay ng manok. Ito lang po guys, kin-slice ko siya na ganyan guys. So, hinugasan ko na ito guys. Yan lang kalaki ang ating pangkihad guys. Yan. Lahat ito ay ganyanin natin guys. Yan ang ating hiwain natin guys. Ang ating onion at saka garlic. At saka ito guys ay optional lang guys. Kasi may naiwan na isa sa aming ref. Sayang naman kung maano guys. Ilagay na lang natin guys. Napaiyak ako ng ano guys, ng onion. Yan, naglagay na ako ng oil guys. Sunod, igisa na natin ang ating atay ng manok. Ilagay natin muna guys ang ating onion. Ilagay ko na guys ang garlic. Yan. Para sabay sila maluto. Sa garlic, sa ano, sa onion. Gisa-gisa lang natin muna guys ang ating onion. Paglagay ako ng pakulay, lagyan ko ng turmeric guys. Depende sa inyo kung maglagay kayo o hindi. Yan, lagyan natin ng turmeric para may kulay lang guys ang ating onion. See, may kulay na. Lagay na natin ang ating atay ng manok. Ten, gaano ka ten, kabanda? Kabanda si Aiken.
Yan, ilagay ko na guys ang green chili. Optional yan guys ha. Kasi sayang naman doon sa ref guys. Mag-isa na lang. Baka hindi ko maluto, sayang. Yan. Yan. Lagyan na natin guys ng pampalasa guys. Lagyan natin ng asin. Tapos cumin. Black pepper. Yan, tikman na natin guys kung anong lasa. Ang bango, ang bango. Bango guys. Tikman natin. Sarap. Okay na yun guys, ang lasa. Sarap. Yan ay luto na po ito guys. Ayos na ito guys. Ayan. Luto na ang ating chicken liver. Turkish style na pangluto guys. Sarap. Çok lezzetli. Patay na natin ang ating kalan, ating ano.